Ngayong araw na ito ay meron po tayong 700 beneficiaries na magkakaroon ng TUPAD. Total po na ibinibigay natin sa bayan ng Vintar ngayon ay aabot ng 3 million pesos po. Kaya talagang natutuwa ako dahil kahit papano nakakahanap po tayo ng paraan para magbigay ng tulong dito sa ating mga kakailian dito sa Vintar at ipakita ang aming pagmamahal sa lahat po ng Vintareño. Kaya ako naman po ay umaasa na itong 4,000, 4,300 ba? Yan ba yung amount? Tigpo 4,000 ba? 4,350. So itong 4,350 po, ay of course, palakpakan din natin ang DOLE. At sila ang naging dahilan kung paano to naging posible. Pero sana po, itong 4,350 na ibinibigay namin ngayong araw na ito ay makakatulong po sa inyong lahat. At alam ko naman po, ang 4,350 ay hindi naman kasya sa lahat ng kailangan nyo at lahat ng nangangailangan ng pamilya nyo. So kung meron pa po kayong kailangan, kung meron pa kayong mga request, alam nyo naman, andito lang ang aking opisina, andito lang ako. Sabihan nyo lang ako kung meron pa kayong request at kayo naman ang dahilan kung bakit ako andito ngayon para makipagserbisyo po sa inyong lahat, para makipagserbisyo sa Vintareño. Kaya basta't merong paraan, hahanapin namin yan at sisiguraduhin namin na ang tulong na kailangan nyo ay makakarating po sa inyong lahat. Kaya yan na nga po, ako po ay nagpapasalamat sa inyong suporta at sa inyong tiwala. Diyos unay ti agnina, agbiag iti Vintar, agbiag iti Ilocos Norte, Apo.
Maraming, maraming salamat, Honorable Congressman.
Daytoy a damag impadanon kadatayo ti Chase 1010 Aluminum and Glass Works. Agar-aramidda kadagiti dekalidad a glassworks para kadagiti pagtaenganyo, dagiti patakderyo a building, different offices ken dadduma pay a makasapul ti serbisyoda. Masarakan ti opisina ken pagaramidanda iti baba ti munisipio ti Marcos, a paset ti Barangay Lydia, Marcos, Ilocos Norte. For more informations, please call or text their cellphone numbers 0917-976-3583 ken 0915-855-1308. Kukua ken imatmatonan ni Mr. Jinuel P. Agustin Jr.
Daytoy a damag inpadanon pay kadatayo ti Spider Fuel, agipaayda kadagiti dekalidad a gasolina, maayos na serbisyo at tapat sa litro. Turongen ken mapan agpagasolina itan idiay Spider Fuel a masarakan iti agsalog a kurbaan a paset ti Barangay Poblacion, Lydia Marcos, Ilocos Norte. Kukua ken imatmatonan ni Mr. Parvin Sarandi Johnson. Spider Fuel, punta na, mga ka-JCQ.